Kapag nasa kalooban ka ng Diyos, meron kang isang supernatural na buhay. Ang paraan ng paggamit niya sa iyo ay supernatural. Iyon ang buhay na nais niya para sa iyo. Nais ka niyang gamitin ng makapangyarihan para sa kanyang kaluwalhatian. Ngunit maraming Kristiyano ang pinipiling magkaroon ng isang ordinaryong buhay Kristiyano, hindi isang pambihira, kundi isang ordinaryo. Itinatanggi nila ang pagkilos ng Diyos upang itaas sila, upang pagpalain sila ng kapangyarihan ng Diyos o anointing. Napakaraming beses na pinanghahawakan natin ang mga bagay na iniisip nating pinakamainam para sa ating buhay. Ito ang gusto ko at ito ay isang mabuting hangarin. Kaya bakit hindi ko ito mahigpit na panghawakan? Kadalasan, ginagawa natin ito kahit na may mas mabuting bagay ang Diyos para sa atin. Kapag pinili mo ang sarili mong daan, ang mabubuting, maka-Diyos na hangarin na hindi naman talaga ayon sa paraan ng Diyos, o ang tamang hangarin pero sa sarili mong oras at hindi sa takdang panahon ng Diyos, lumalabas ka sa kanyang pambihirang kalooban. Sa halip, pumapasok ka sa isang ordinaryong buhay kung saan hindi niya maibubuhos ang kanyang kapangyarihan sa iyo dahil pinili mong lumihis. Magiging maganda pa rin ang buhay mo bilang isang normal na Kristiyano, ngunit mamumuhay ka ng may panghihinayang. Alam mong hindi mo natupad ang eksaktong tawag ng Diyos sa iyo. Alam mong hindi mo naranasan ang pambihirang layunin at plano ng Diyos para sa iyo. Oo, maaari kang magsisi. Kayang baguhin ng Diyos ang mga bagay, ngunit may mga oras at panahon na hindi mo nais na palampasin. Ang pinakamainam ay piliin natin ang paraan ng Diyos kapag alam na natin ang mas mabuti. Iyon ang tunay na pinakamabuti.